Advance happy birthday nga pala, Arya. Kita-kits sa ano, sa weekend. Maraming maraming salamat sa invitation mo. Medyo ano eh, meron akong nararamdaman na konting kaba, hiya. Pero ano rin. <laughs> Kaya kita-kits, kita-kits sa ano, sa weekend. Maraming maraming salamat ulit. Ingat, ingat palagi. Ayan, yung nasa kaliwa, ano na yan eh, Cavitex. May mga pier-pier pala rito. Ay, hindi ko alam yung taas niya. Parang Imus Bridge ba to? O yung ano na yan? Ah, Cavitex pa rin siguro yan. Ayan, nandito ngayon ako sa may SM Bacoor. Dito ngayon ako sa Tirona Highway. Ah, kaya napaka talaga dito ng daan dito. Ginagawa doon sa SM Bacoor, ano, feeling ko ano yun eh, Maynilad, tubig. Kaya mabuti lang hindi umulan. Time check, alas 4 ng hapon. Pupunta ako dyan sa may ano, yung dating kinatatayuan ng ano, Island Cove, sa may Kawit, Cavite. Alam ko puro mga building na ron eh, para mga Chinese ata. Doon nagtatrabaho yung mga Chinese, parang ang tawag nila doon yung Pogo Hub ba yun? Pogo Hub. Itong dinadaanan ko, bali Tirona Highway to. Dire-diretso lang ito papuntang Binakayan. Tapos makikita ninyo yung intersection doon ng ano, yung Cavitex. Yung kaliwa papuntang Kawit, General Trias. Tapos yung diretso na papuntang Aguinaldo Shrine, Noveleta at saka Rosario, Cavite. Yung kanan, yun yung sa Cavitex. Doon tayo dadaan sa Covelandia Road. Merong daan doon eh.
Kaya pag nalagpasan ninyo yung bridge dun sa may Tirona Highway, tsaka yung palengke ng Binakayan, maliit na yung space ng daanan. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo intersection. Yung kaliwa niyan, ayan yung papuntang Kawit Cavite, General Trias. Yung diretso niya papuntang Aguinaldo Shrine. Sa may Noveleta na rin at saka Rosario Cavite. Yung kanan, ayan yung Cavitex. Merong daan dyan eh. Papuntang Island Cove dati. Covelandia Road. Yeah, first time ko lang magbike rito. Tas mamaya, paikot na to eh. Hindi na ako babalik rito. Merong daan din doon palabas ng Tirona Highway. Ayun, ayun yung mga building na yun. Ayan yung dating ano eh, Island Cove. Pero hindi ko alam kung nandiyan pa rin yung ano, yung mismong resort. Kung hindi pa rin na dinedemolish. Kaya Cavitex. O kaya, akala ko naka-stop lang tong 10-wheeler na to eh. Ah, ito may ginagawa na naman building. Siguro ano na to, in the near future talagang marami lang ano rito. Ako po. Ito ba naman tong truck na to ah.
Ito yung bakanteng lote pa rin dito. Itong island ko, napuntahan ko na to dati, nung bata ako. Isang beses ko pa lang napupuntahan. Siguro around mga early 2000. Ayan, ito na ngayon yun eh. Oh. Wala na, punong-puno na ng building pala to. Ayan na yun. Ah, so ibig sabihin hindi pala pwedeng ano, hindi na pwedeng pumasok sa loob. Eh, yung dating Island Cove. Pero wala na siguro. Ayun, yung karatula, ayun oh. Pwede kaya doon? Ayun yung dating Island Cove. Hindi naman tayo makakapasok eh kasi wala naman tayong transaction dyan eh. Ayan yung kinakatuyuan dati ng Island Cove. Ayan, tsaka yung building na yan, no? Ayan, dire-diretso nito, labas nito, Tirona Highway na rin. Kaya di na kayo kailangang bumalik. Ah, katabi pa ito, ano? Sabong pala ron.
Wala na yata mga establishment dito eh. Mga kainan pala rito eh. Ito, ano to? Binakayan Hospital. Mahaba-haba rin pala to, no? Palabas ng ano, Tirona Highway. Oh, ayan, Tirona Highway na to. Pagkaliwa dyan, pabalik na ng ano yan, ng SM Bacoor. Wala na siguro.